Bukas na ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasabay ng paghahanda ng Pangulo, may mga inaabangang marinig mula sa kanya ang ating mga kababayan.
Maging ang mga mambabatas at ilang grupo may mga usaping inaasahang matatalakay bukas ng Pangulo. Alamin natin ang latest sa paghahanda sa SONA sa live na pagtutok ni Mariz Umali. Mariz.
Ivan, Pia, all systems go na para sa inaabangang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos bukas.
Bago muling magulat bukas si Pangulong Bongbong Marcos sa estado ng bansa at mga programang bibigyang prioridad, nag-rehearse muna siya kanina sa Batasang Pambansa sa loob ng tatlong oras ayon sa Presidential Communications Office. Ang ilang mga Pinoy inaabangan na raw ang ikatlong SONA ni Pangulo. At ang nais daw nilang marinig sa kanya,
Ibaba po niya sana yung gasolina, tapos eh, yung bigas, number one pa yung bigas kasi mataas ang bibili na araw-araw yung bigas po eh. Tsaka po yung ulam po, yung gulay at saka mga karne.
Mababa presyo ng bigas. Hindi na ako aasang bababa ng twenty, malabo na. Ang gusto ko lang, yung mababa lang at saka yung dagdagan yung pasahod ng mga tao.
pati ang Senado may mga inaasahang marinig sa Pangulo sa kanyang SONA bukas.
Mapakinggan natin sa, mula sa Pangulo, mula sa kanyang punto de vista, ang tunay na kalagayan ng ating bansa sa ngayon. Pangalawa, kung ano para sa kanya mga pangunahing problemang dapat pagtuunan ng pansin sa susunod na naman na taon hanggang sa kanyang susunod na SONA sa twenty twenty-five.
Inaasahan naman daw ni Senador Win Gatchalian na tatalakayin ng Pangulo ang mga reformang ipatutupad para maiangat ang kalidad at tugunan ang krisis sa edukasyon. Binanggit naman ni bagong talagang Education Secretary Sonny Angara na kampante siyang tataasan ng Pangulo ang sahod ng mga guro. Ang Philippine Chamber of Commerce and Industry may mga nais ding marinig bukas sa Pangulo. Sabi naman ni House Speaker Martin Romualdez, handa silang tugunan ang mga ilalatag na priority legislative programs ng Pangulo sa kanyang SONA. Magbibigay daw ito ng malinaw na roadmap na handang isakatuparan ng Kamara sa pamamagitan ng mga batas.
Ivan, ayon sa Presidential Communications Office, yung barong na isusuot ni Pangulong Bongbong Marcos bukas sa kanyang State of the Nation Address ay uh, resulta ng collaborative work ng mga artisans mula sa Lucban, Quezon, Taal, Batangas, pati na rin sa Aklan.
At uh, simula naman ngayong araw na linggo ay uh, nakataas na sa full alert status ang buong P N P N C R P O. Kabuo ang twenty-three thousand na mga pulis ay pakakalat sa buong Metro Manila. walong libo rito ay itatalaga sa may Commonwealth Avenue at sa paligid ng Batasang Pambansa Complex para masiguro ang kaayusan ng SONA bukas. At magpapatupad din ng uh, nationwide gun ban bukas. At yan ang pinakasariwang balita mula rito sa Batasang Pambansa. Balik sa inyo, Ivan at Pia.
Maraming salamat, Mariz Umali.